Magandang hapon sa inyong lahat, guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa inyo aking mga followers, aking mga viewers, aking subscribers dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong TV. Sa hapon na ito ngayon, magbigay naman ko og kunting tips sa inyong mabaguhan pa lang na nagpapalahi ng manok tungkol sa tinatawag natin o nire-reject natin. Ang reject, hindi lang natin nire-reject kasi baluktot ang mga daliri, kabig, o kaya paling ang buntot, o kaya mahina ang pakpak, o kaya sa tuka, may diferensya sa tuka, nire-reject natin. Ito siya, kaya nire-reject ito siya, malabo ang paningin sa dalawang mata. Hindi malinaw ang paningin niya. Kaya ang inborn siya kasi hindi ito nakaranas ng sakit-sakit kahit sipon man lang mula pagkadiol niya. Ito istag na nang hinayang ako dahil yan o may kapugian. Kapatid pala ito siya nung kinukontent ko palagi na sa bahay kulay gold. Nag-isang kulay lang ito, pula. Managkulay sa ama kasi ang mga kapatid nito mana og mga kulay sa kanyang ina na kulay gold. Yan. Pag titingnan ng malayuan ito, akala mo normal lang ang mata niya, walang diferensya, pero kung titingnan mo ng mabuti, pag iganyan mo daliri, mahalata mo nga malabo ang mata niya kasi hindi niya pinipikit-pikit. Kapag ganyanin mo, makita natin, di ba, ang salamin sa mata na may makikita ang pagmumukha natin. Pag iganyan natin, pati daliri natin, baliwala lang sa kanya. Malabo talaga ang paningin nito. Tapos napansin ko ito siya, kapag tuwing papakainin ko siya, hindi kaagad pupunta sa kainan. Titingin-tingin muna saan-saan siya bago to pupunta sa kainan niya nga patunogin ko muna ang kainan bago siya lalapit doon sa kainan, sa kapan niya, bago to yuyuko o kakain na siya. May diferensya talaga ito sa mata. Hindi ito pwedeng gagamitin na panglaro kasi may diferensya sa paningin. Inborn ito siya. Hindi kay nagkaroon ng sakit-sakit, sipon, namamagang mata, kaya na bubulag. Hindi ito bulag. Tingnan niyo ang mata. Natural lang. Yan. Walang diferensyang tingnan. Pero ang paningin niya, hindi ganun kaliwanag sa normal na paningin sa mata sa ibang manok. Pansin na pansin ko ito sa katagal ko nang nagmamanok. Kaya dito sa pagmamanok natin, ang daming dahilan kung bakit nare-reject natin yan. Kaya may advice ko sa inyong namili ng manok, mahilig namimili ng manok, na hindi kayo nagpapalahi, parang makakuha kayo konting idea dito sa aking mga ginawang content video dito ang i-upload ko sa aking channel.
Kailangan ganyan ninyo ang mata bago nyo bibilhin ang manok. Kasi ang manok na walang diferensya sa mata, pinikit-pikit yan pag ganyan natin sa daliri. Yan o, kabila ang mata. Ganinin niyo yan muna. Ganyan niyo sa daliri niyo. Doon nyo mahalata kung may diferensya isa ka mata sa manok. Dahil ang mata ang pinaka-importante sa isa ka manok. Kasi ang mata niya ang laging ginagamit sa paningin kung asaan na ang kapwa manok niya. Yan ang totoo dito. Mata talaga ang pinaka-importante sa isa ka manok. Kailangan walang diferensya sa mata ang gagamitin natin na manok na paglaro. Kapag ganito nang reject na, huwag natin pipilitin pa. Kasi ito siya, wala nang gamot ito dahil inborn. Yan. Kung may kunti lang sa mata, tinawag og katarata lang sana, may gamot yun. Ang tinawag katarata, medyo pumuti-puti lang ang mata niya. Pero ito hindi pumuti-puti ang mata. Sa sadya talagang inborn ito mula pagka di old pa na napansin ko na hindi masyadong makikita, lalong-lalo na yung pinapakain ko nga pinong-pino yung chick booster na pagkain ng mga di old galing incubator. Pero napalaki ko siya maayos at saka hindi nagkasakit. Kailang reject naman, inborn ang mata, malabo ang kanyang paningin. Sadyang ganyan lang talaga ang buhay din ito niya. Sa dami nilang magkapatid, siya ang nag-isa lang na kulay na pula, siya pa rin ang nag-isang biniyayaan ng hindi malinaw ang paningin. Yan lang, sana mayroon kayong kunting mapulot matutunan na mga kapwa ko mahilig mag-alaga manok, lalo lalo sa inyong mga baguhan pa lang. Kung magustuhan niyo ang aking mga ginawang content video, kung mapanood niyo ito, paki-subscribe din, paki-share, para sa pag-share niyo, may paiabot natin sa ibang nag-alagag manok, lalo lalo sa baguhan pa lang nagsimulang mag-alagag manok, para makakuha sila kunting idea sa pagpili sa tama na kailangan ang bibilhing manok o mamanok nila yung malinaw-malinaw ang paningin sa dalawang mata. Yan lang. Maraming salamat ulit sa pagpanood. Thank you. Bye-bye. Bukas uli, ibang topic paliwanag ko sa inyo.